Bukol check. <laughs> Bukol check. <laughs>
Ang ganda ng pagkano ng mukha ko.
Sino may pakan? Pagpahad mo nga.
Pangit, pangit. Dili ka magkuan ha, wala kang school karon ha. Ikaw ang bata diha. Tulog ra ka diha, tulog ra ka diha. Imay di ni, imay di yang naong ate, imay di. Imay di, picture ate. Te, picture yang naong, picture, picture. Dali, picture di yang naong kay imay di, imay di. Na, awa oh. Hmm, awa. Ah, dali ra kaayo mata basta i- Di kana iyang ublong nga naong, ay kana iyang ano, iyang tiil, kana iyang tiil nga ano oh, kana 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 imay di. Ano, bukol check, bukol, bukol check, bukol check, bukol check. Imay di na, imay di, imay di. Imay di na iyang bukol check. Ayan oh, bukol check. Da, dako kay ang bukol check. Eh, dali, video na yun, dali. Kaya kita pa yan. Da, da. Da, da. Ay, mata-mata diha karon ha, kay wala ka ng eskwela. Oh, da, picture na, bukol check, bukol check. <laughs> Bukol check. <laughs> Bukol check. Sayang kay muhang kuan ba?
Napasa nga ako ngayon kaya pag-practice ako.
Ah. Siya na kay oras sa tulog, alauna, abukaw kay kag mata ba?
O bakit? Kahapon nga, alas dos nga ako natulog eh.
Oh, ay, tungod na sa ano te? Te, sa Memory Plus.
Yes!
Nabutangan na jud kag utok ding. <laughs> Naduga kag utok.
Yes.
<laughs> At least bright na.
Mali man yung paglagay, mali man yung paglagay ng utok, puyat man.
<laughs> Basta na bright na si ading sa cellphone.
Yes,
Oh, panis!
Oh,
Oh, umipikto ang ano. Oh, umipikto ang Memory Plus. Oh. Wow, bright na kay mo ading bay. Uy, uy, boom panis. Outfit check, bukol check. <laughs> Oh, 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 oh. Sabi mo ito bag diha, ma'am? Oh. Oh, pimples check, pimples, nay pimples.
ang ganda ng pagkano ng mukha ko.
Sino may pakan? Pagpahad mo nga.
Pangit, pangit. Kagwapa na ni ate, oh.
Bakit?
Hoy, di ba niingon? Bep, ni mata bi po. <laughs> Bep, ni mata bi po. <laughs> Bep, ni mata bi po. <laughs> Bep, ni mata oh, ni mata tulog diha, katulog diha, katulog diha, katulog ha.
Tulog ka dyan.
Katulog diha ha. Katulog diha.
Di mo nga ako ginising.
Kinising.
Yan.
Psst, katulog diha ba? Nganong nagmata-mata na ka? Tulog na diha.
La, eight forty-eight na. Papa kasi yung tangkol.
Hoy, ampalaya ra kauna ha, ampalaya ra kauna, ampalaya. Kay tambal na sa imong allergy. Kauna na ampalaya diha. Hoy. Hoy, budo. Hoy, budo. Blung. Ay, sa pangalan niya, te? Ah, Brut. <laughs> Brut. Hoy, Brut. Be. Ooh. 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 <laughs> Ooh. Di ba anak ka mag-video? Ooh. Oh, oh, oh.
Kanina pa.